At itong itong mga mga itong mga mga congressman na ito, sila pang nagpapalago ng uh, problema natin. So very very ironic, no? Nasa gobyerno ka para para gibain ang gobyerno. Uh, ano ba?
Correct.
Ano bang klaseng uh, ano ba?
Good point.
Yeah, yeah, kaya nga sabi ko nga yung yung party list system law ay dapat tutuunan ng pansin talaga. Alam ko marami magre-react dyan. Alam ko marami magagalit, madadamay yung ibang party list na wala namang ginamang, ginagawang masama. Pero dapat tutukan talaga ito na dapat ma, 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 mas, ma, ma-disqualify itong klase mga party list na ito na nagsusuporta sa enemies of the state.
Mm, dapat lang. Galing.
Nasa lahat, Senator, napanood ko kasi yung hearing, talagang napapatalon, papasigaw ako habang <laughs> pinapanood ko. Kasi yun talaga po yung inaabangan natin na Senator at uh, salamat na sa Senado po ay
Mm.
Yeah, yeah.
nangyari yan.
Yes.
Thank you.
At ang hiling nga po namin, posible ba na magkaroon din ng ganitong pagdinig dun sa lower house kung saan naririto po itong tinutukoy nilang uh, si Raul Manuel po?
Thank you.
Well, uh, I don't know. I don't know sa lower house, no? Uh, it depends on their priority.
Ah, sa bagay.
Uh, kung anong priority nila. Basta sa akin, uh, mas priority ko talaga itong kinabukasan ng kabataan.
Mm.
Salamat.
Kahit na anong sabihin nila na ibang priority ang tutukan natin, this is uh, very, very important. Kaya dapat priority on the list na pag bigyan natin ng uh, atensyon itong
Mm.
Mm.
problema na ito. Dahil uh, alam mo na mamayagpag na naman sila ngayon, lalong-lalo na na feeling feeling victorious sila ngayon, feeling successful sila dahil naharang nila yung uh, C I F ng uh, Office of the Vice President at saka yung
Yes. Mm.
Mm.
uh, DepEd. So feeling victorious sila eh, ngayon. So ito yung nakaka-attract na naman ng uh, atensyon, no, sa mga kabataan, lalong-lalo na dyan sa mga nangungunang eskwelahan dyan ng uh, napakalakas ang recruitment. Uh, ginagamit nila yan na pangkamo, no?
Mm. Sa U P.
Pang, pangkamo, no?
<laughs> Sa school ni Ma'am Lorraine.
Mm.
Oo, oh,
Sir?
<laughs> Tama, sir.
ginagamit nila yan para ma-encourage ang kabataan na sumapi sa kanila.
Mm, sir,
Opo. Yes.
um, <clears throat> we're very grateful nga da, na you, you took on this, this issue, no?
Sorry.
Kasi there's one, if there's one thing that has caused the Filipino people a lot of pain, is that our own leaders, no, ay tikom ang bibig pagdating dito.
No, na, nag-aalangan.
At parang para bagang wala kaming kasama dito, no? Para bagang kami nakikipaglaban sa na sa isang halimaw na mag-isa lang kami. Kaya napakahalaga na nakita namin, nakasama namin kayo dito, dito, sir.
Kaya,
So, maaari bang ikwento ninyo sa amin, kahit na briefly lang, your personal journey and why is it that this matters to you?
ah, uh, ito ito very special sa akin, no?
Go ahead, sir.
Uh, kahit kasi siguro uh, I, I have I have I have dedicated uh, the fruitful years of my uh, life sa serbisyo, in the service of this country. Ilang beses kong uh, uh, sinuong, eh, eh, sinugal yung buhay ko para sa
Mm-hmm.
Correct.
pagsiservisyo ng ating bansa. Kaya ako'y galit na galit ngayon pag makakita ako ng uh, isang congressman na congressman kang
Tama, tama lang.
Apir! <laughs> Pare-pareho tayo, sir.
isang congressman. Ako kumukulo talaga ang dugo ko eh. Kasi sabi ko nga kahapon eh, sabihin nila, tirahin nila ako na wala akong, uh, hindi ko no-observe yung interparliamentary courtesy dahil pareho kaming mambabatas.
Yeah. Mm-hmm.
Pero ang sabi ko, my, lo- my love and loyalty to this country is goes over and beyond uh, the observance of uh, interparliamentary courtesy.
Mhm.
Respeto ko yung ibang senador, ay ibang congressman dyan, pero pagdating itong congressman ng mga komunista na sumisira sa ating bayan, ay wala talaga akong respeto. Uh, pasensya na. Sorry na lang talaga.
Thank you. Thank you, sir.
Wala talaga akong respeto, respeto kahit kunti dito sa mga tao na ito dahil buong buhay ko, Loren, ay aking uh, dinedicate dito sa para ma- matapos itong problema sa insurensya. At itong itong mga mga itong mga mga congressman na ito, sila pang nagpapalago ng uh, problema natin. So very very ironic, no? Nasa gobyerno ka para para gibain ang gobyerno. Uh, ano ba?
Correct.
Ano bang klaseng uh, ano ba?
Good point.
Yeah, yeah, kaya nga sabi ko nga yung yung party list system law ay dapat tutuunan ng pansin talaga. Alam ko marami magre-react dyan. Alam ko marami magagalit, madadamay yung ibang party list na wala namang ginamang, ginagawang masama. Pero dapat tutukan talaga ito na dapat ma, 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 mas, ma, ma-disqualify itong klase mga party list na ito na nagsusuporta sa enemies of the state.
Hmm, dapat lang. Galing.
Eh, kailangan talaga dapat na ma, mata, ma, matapos ito dahil pabalik-balik ang problema tayo.
Correct.
Parang niluloko lang tayo itong mga tao na ito.
Yeah. Yeah.
Yes.
Hindi ba pwede yan?
Senator Bato, Senator Bato de la Rosa, sir, as a
Salamat, sir.
Yes.
rejoinder, yung interparliamentary courtesy, sir, sa pananaw ko, can only be extended doon sa matitino at totoong
Mhm.
Tama ka.
kongresista. Pero yung
Mm-hmm.
Tama ka.
nagpapabagsak sa gobyerno sa loob ng Kongreso, hindi sila pwedeng i-extend ng interparliamentary courtesy, sir. Ayon sa mga mamamayan natin, dapat sila litisin, tanggalin sa kapangyarihan at papanagutin sa batas for undermining the authority and the sovereign authority of the state. Tama po ba, Senator Bato?
Tama ka, tama ka, no? Ha, kasi yun ang mga in-observe namin na interparliamentary courtesy is,
Mm-hmm.
Mhm.
is only a matter of tradition.
Yes.
Wala naman talagang batas na nagsasabi na bawal mong kastiguhin yung mga siraulong ng mga mambabatas na yan.
Yun!
Diba? Wala namang batas na nagsasabi niyan. Tradisyon lang namin yan na nagrerespetuhan kami, nagrerespetuhan.
Correct, correct.
Hmm.
Pero pagdating din sa mga congressman na, na mga makabayan, kahit kunting respeto, wala talaga ako.
C P P. Oo.
Ang nasa akin, gigil.
Mm-hmm. Yeah.
Gigil, hindi respeto dahil ang ginagawa na sa ating bayan ay sobra-sobra na, sobrang panluloko. Hindi po pwede yan.
Uh, in-exploit nila yung uh, yung uh, kuha natin, constitution para to further their uh, agenda.
Tama. Klaro.
Hindi maganda yan.
Tsaka sir, at saka sir, yung mambabatas na yan, maskara lang yon.
Yan.
Hindi sila talaga totoong mas, mam- mambabatas.
Iyon. That's the term.
Sila ay mga operatiba ng C P P, N P A, N D F na nasa loob ng Kongreso, hindi para ayusin ang ating bansa at i-represent ang Pilipino, kundi para sulu- isulong
Yan.
Ang agenda ng <laughs> C P N P A N D.
ang agenda ng C P P, N P A, N D F, ang teroristang organisasyon na yan.
Correct.
Yan.
Ano, ano pa, ano pa? Anda, kita tayo, no, tayong uh, tayong uh, yung ka- karamihan Pilipino, no, eh alam na natin na ganun talaga yan.
Galing ni Senator Bato.
Pero ewan ko bakit ganun tayo ka-helpless. Ganun tayo ka-helpless pagdating sa amendment ng uh, ng uh, konstitusyon para maayos yung party list na yan, eh hirap na hirap tayong isulong. Hirap na hirap tayong isulong. So, ewan ko, uh, ano nang kinabukasan ng Pilipinas.
Yeah.
Sir, pwede bang ano, maaari bang ano, um, mag, mag ano, gumawa ng batas na bawat elective official bago sila ano, manu- manunumpa sila at i-condemn nila ang C P P, N P A, N D F at itatakwil.
At itatakwil. Renunciation. Ha? Condemnation and renunciation.
Kung hindi, hindi sila pwedeng tumakbo.
Kung pwede siguro, tingnan natin. Tingnan natin kung wala, wala, kung wala tayong mabab, wala tayong mababulit na
<laughs> Sige, sir. Ah.
Sige, sir. Maganda yan.
constitutional provision diyan, ha? Tingnan natin
Sige.
Thank you, sir.
kung uh, maganda, kung pwede ba yan.
Sige, sir.
Pero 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 alam mo, ta, yung yung uh, basic uh, oath lang nila na ginagawa is uh, very clear yan na susundin nila ang uh, saligang batas at ang lahat ng umiiral na batas.
Yeah. Mm-hmm.
Ayun.
Nakalagay yan doon eh.
Mm-hmm.
Di ba? Eh, pero ang dami nila pinabayulit.
Mm-hmm.
Ang dami nila pinabayulit. And yet, uh, namamayagpag pa sila.
Nakakalusot sila. Yes.
Namamayagpag pa sila. Ay, nako.